Hey guys, napakarami lumabas sa smartphone ngayon 2024 at hindi naman lahat syempre sulit at magandang specs para sa akin. Kaya ito guys yung mga best and worst smartphone para sa akin sa meron 3,000 to 10,000 ng mga SRP ngayon 2024. Umpisa natin guys sa meron 3,000 to 5,000 ng mga SRP ng mga smartphone. At pumili ako guys ng tatlong smartphone dyan. Ito guys yung top 3 para sa akin. Una guys, itong si Realme Note 50 dahil para sa may 3.5 niya na SRP. Eh isa yan sa pinakamabentang smartphone. Hindi lang ni Realme guys, ngayon 2024 din. Dahil para sa may 3.5 nga na SRP niya, eh napakaganda ng specs yan para sa akin. Dahil mas naging mabenta pa guys ang Realme Note 50 compare sa may Realme Note 60 na mas naging mas mahal nga yung presyo. Dahil naging 4.5 po siya sa may 464 GB na version. Dahil yung dalawang smartphone na yan guys, is almost identical po sila ng specs. Best smartphone para sa akin guys, si Note 50 at worst smartphone para sa akin, si Note 60 naman. Dahil halos identical nga lang sila ng specs, pero mas minahalan pa ni Realme guys itong mas bago. Dahil nga napansin nila na mas nagiging mas mabenta itong mas luma. Ang problema nga, minahalan naman nila. Okay din guys si Tecno Spark Go 1 dahil para sa may 4.3 na kanyang SRP, eh naka 4128 na version agad yan. At isa yan sa pinakamagandang smartphone ng taon ngayon, sa mayroon 4,000 na presyo. Dahil display pa lang is meron siyang 120 Hz sa refresh rate, tapos napakabilis sa processor na Unisoc T616 na mas maganda pa kaysa sa may bagong Tecno Spark Go 1S. Dahil naka Helio G50 lang guys, yung mas bagong version ng Tecno Spark Go 1S. Super bagal yan guys kung i-compare natin sa may Unisoc T616 na naka Spark Go 1 na walang S. Ang nakakatawa dito guys, pagka napapansin po nila na nagiging mabenta yung smartphone nila, asahan na natin guys sa susunod na version, eh sigurado mas mamahalan nila o kaya is downgrade naman yung kanilang specs ng bagong smartphone. Best example nga dyan guys si Tecno Spark Go 1S sa kang Realme Note 60. Isa pang sulit na smartphone dito guys si Itel P65. Dahil para sa may 4.5 na kanyang SRP, eh naka 4128 agad yan. Tapos naka 120 Hz sa refresh rate pa. Halos same specs to guys ng Spark Go 1, pero mas maganda ang kanyang design. Tapos may trigger button pa para sa mga games na lalaruin natin. Madalas po ngayon mag-sale yan ng around 4,000, kaya mas lalong sulit yan para sa akin dahil nga sa mas murang presyo ngayon. Ang nakakapagtaka naman dito, kung gaano kasulit guys ang specs ng Itel P65, ganun naman kapangit yung Itel A80, pero 500 pesos lang guys yung difference nila sa may SRP. Processor pa lang bagsak na. Sobrang bagal guys, tapos napakabagal pa ng Wi-Fi. Naka 120 Hz sa refresh rate na yung display niya. Kaso sa sobrang hina ng processor, hindi siya stable sa may ganyang klase ng display. Hindi ko maintindihan dyan guys si Itel. 500 pesos lang yung difference ng dalawang smartphone na yan, pero napakalayo po ng difference nila sa mga specs. Dahil mas mabilis pa dito si Tecno Spark Go 1, meron 3.5 na SRP sa may 364 GB na version.
Pareho naman sila guys sa Transsion phone, yan si Tecno saka si Itel. Pero bakit yata meron silang mga pangit na smartphone saka magandang smartphone, pero parehas lang ng SRP? Yung iba nga guys is mas mura pa compared doon sa mas mahal pero mas pangit. Special mention pala sila Infinix Hot 50i, Tecno Spark 30C at Redmi 14C, saka si Poco C65. Okay din guys ang mga specs na yan para sa may around 4,000 na mga presyo nila ngayon. Basta iwasan nyo lang guys sila Itel A80, saka yung Itel A50 series nila, yung merong C, saka yung walang C. Yun guys, napakapapangit din ng mga specs nun. Saka nga si Tecno Spark Go 1S, saka si Realme Note 60. Yan guys. Kung sakali man meron pa kayong mga balak na smartphone sa may kulang 5,000 na presyo, i-comment nyo na lang po sa baba. Tingnan natin ang specs, kung sulit ba siya o hindi. Sasagutin ko po dyan yan guys. Dito naman tayo sa meron 5,000 to 7,000 na mga SRP na mga smartphone. Dito guys, limang smartphone na maganda para sa akin. Unahin ko na dito guys sa pinakamura sa ating list. Actually, hindi pa nga siya 5,000 ngayon. Di nagbaba na nga po yung kanyang presyo. Itong si Itel P55 5G na nasa around 4,000 na lang din. Marami ang nagulat sa smartphone na yan dahil nga sa napakamurang presyo niya. Tapos naka 5G na. Naka Dimensity 6080 5G. Yan guys, kasing lakas siya ng Tecno Pova 6 Pro 5G na meron 12,000 na SRP. Pero syempre lamang sa maraming specs si Tecno dahil talagang yung 5G ang panlaban na Itel dito. Pero still hindi naman basurang specs niya dahil halos ganito pa rin naman ang specs ng maraming mga smartphone ngayon sa meron 5,000 na mga presyo. Pero nakakagulat, naka 5G lang talaga siya agad. Tapos isa pang sulit na Itel guys, sa may around 5,000 nga. Yung una guys, pinakamurang 5G. Ito naman guys, pinakamura naka Helio G99 na processor. Itong si Itel RS4. Ito guys, naka 4G lang to. Pero lahat ng kulang sa specs ng Itel P55 5G, eh nandito nga sa may Itel RS4. Sadyang naka 4G lang talaga to. Unang-una naka punch hole display to guys. Tapos merong 120 Hz sa refresh rate din. Saka mas mabilis sa charger na merong 45 watts. Yung 5G lang talaga guys ang lamang ng Itel P55 5G dito. Pero grabe guys, super mura na yan. Dahil yung ganitong klase ng specs ay sa around 7,000 pa natin nakukuha sa mga smartphone nila Infinix at Tecno. Sa ibang brand nga guys, yung ganitong klase ng specs is nakukuha natin sa mga kulang 10,000 na mga SRP. Yung iba guys, higit 10,000 pa. Pero itong sa Itel RS4, ay around 5,000 lang po siya. Sa kayang Itel P55 5G at Itel RS4, 4G at 5G lang yung pinagkaiba nila. Pero sa may performance guys, same lang po sila. Siyempre hindi naman porket magandang specs ng dalawang smartphone na to sa meron 5,000 nga na presyo. Eh maganda na lahat ng smartphone ni Itel sa meron 5,000 na presyo. Meron pa rin talagang sumablay. Na actually hindi naman to sablay. I think ang naging problema lang ng smartphone na to, eh medyo late siyang nilabas. Na dapat nilabas siya noong mga First quarter pa ng 2024. Dahil out of nowhere guys, lumabas ang itel S24 na meron 6,000 naman na SRP. Halos same specs pa rin to guys ng itel S23 last year. Naging punch lang yung kanyang display. Pero hindi naman nalalayo ang specs niya sa may itel S23 nga. Tapos bigla-bigla guys, wala pang isang buwan, lumabas agad ang itel S25. Kaya talagang isa yan sa hindi nasulit bilhin ngayon ng itel S24 para sa akin. Dapat noon pa nila nilabas yan ng mga unang buwan ng 2024. Ang kaso lang guys, nilabas nila ang S24 nung palabas na rin ang S25. Kaya ano pa point bumili ng S24 kung available na rin naman ang S25. Dahil kung titingnan natin guys ang specs ng itel S25 at i-compare natin sa dalawang S23 at S24, eh display pa lang guys, I think okay na siya. Dahil naka-AMOLED display nga siya with 120 Hz refresh rate. Ang kaso lang guys, ang nabitin lang talaga dito, eh naka 128 GB na internal storage lang siya. Pero siguro nga dahil naka-AMOLED siya, I think balance naman na yan para sa akin. Isa pang magandang smartphone sa may around 5,000 na presyo ngayon. Na actually guys, dating kulang 10,000 to. Pero dahil nga napakamura na niya at malaki na yung mga discount, I think napakaganda ng bumili ng smartphone na to. Itong si Redmi Note 13. Dahil naka-AMOLED display din siya guys, na merong 120 Hz refresh rate. Tapos naka Snapdragon 685 siya na processor. Decent na yan guys, para sa meron 5,000 na presyo niya. Dahil masyadong mahal nga yan kung mabibili natin sa may kulang 10,000 na SRP niya. Isang pangit pa ng smartphone guys dito sa may around 5,000 to 7,000 na mga SRP is itong si Poco M6 guys. Actually guys, bago yung smartphone na to, balak ko sanang gawa ng review to, pero nung na pagtanto ko guys na hindi ganun kaganda yung kanyang specs at mukhang boring naman yung magiging review na to, katulad ng video ko guys, mga boring lang. Pero sana nakakatulong po sa inyo. Dahil itong si Poco M6 guys, na parang kung di ako nagkakamali, meron po siyang 8,000 na SRP. Pero nga dahil nagsisale po siya, kaya nakuha ko siya ng mura. Ang problema guys, same nga nung maraming smartphone ni Transsion ngayon. Ang processor po ng smartphone na to is naka Helio G91 lang siya. Dahil yung Helio G91 na yan, eh same lang po yan guys ng G88. Same lang na ng G85 at same lang din guys ng G80. Actually nga guys, same lang din siya ng G70 na 5 years old na. Sadyang bago lang guys yung design ng smartphone na to. Pero sa may specs niya, eh luma na po yung kanyang specs. Buti pa si Tecno Spark 30 guys. Same lang po sila na meron G91 na processor. Pero mas mura po siya at mas magandang design para sa akin. At maganda rin ang camera. Di naging around 5.5 lang po siya nung nakaraang sale sa may TikTok. Ang kaso guys, masyado lang talaga mahina ang G91 ngayon. Di napakarami ng mga smartphone na merong G99 sa mga ganitong presyo ngayon. Kaya para sa akin guys, negative ang Tecno Spark 30 kahit pa naka-transformer na design to. Buti pa kahit pa paano guys, Infinix Hot 50, same lang po siya na meron 7,000 na SRP. Same ng Tecno Spark 30. Pero itong si Spark 30 nga is meron siyang G91 lang. Pero ito si Infinix is meron po siyang G100 na processor. Doon pa lang guys is lamang na lamang na. Saka madalas din po mag-sale ang smartphone na yan ng around 6,000 lang. Na meron G100 agad na processor. Actually guys, ito ang pinakamurang smartphone na makukuha natin na meron ganitong klase ng processor guys. Compare nga kala Tecno Spark 30, Itel S25, saka Poco M6. Medyo magkakalapit lang po sila ng mga presyo, pero maka naka G91 lang, na super luluma na. Siyempre guys, hindi rin magpapahuli dito si Realme C61, isa sa pinakapangit at pinakamababang specs ng smartphone, pero napakataas ng kanyang SRP. 7,000 guys yung kanyang SRP para sa may 6128 na version. Tapos saka teardrop notch lang na display, 90 Hz sa refresh rate, saka 15 watts lang na charger. Unisoc T612 yung kanyang processor. Para sa may 7,000 na SRP, napakamahal yan guys. Dahil yung specs guys ng Realme C61 at ang Realme Note 50 or ng Realme Note 60, eh halos hindi po sila nagkakalayo. Sadyang maganda lang yung design niya, saka mas mataas lang yung storage, saka yung RAM. Pero sa may performance at sa may display, eh hindi po sila nagkakalayo. Siyempre doon na tayo sa mas mura, mas makakatipid pa tayo. Si Oppo A3X naman guys, bago lumabas sa mga smartphone na meron G100 na processor at bago magbaba ang mga presyo ng mga lumang smartphone na meron G99 na processor, eh sulit sa akin kahit pa paano ang specs ng Oppo A3X. Ang kaso guys, sa dami lumabas ng mga gandang smartphone para sa akin, eh hindi ko na po marerecommend ang smartphone na yan ngayon. At ang number 1 smartphone para sa akin, sa meron 5,000 to 7,000 na mga SRP. Wala nang iba guys, kundi si Tecno Pova 6 Neo. Naka Helio G99 yan guys na processor, 7,000 mAh na battery, 33 watts sa charger, tapos punch hole na display, 120 Hz sa refresh rate, at magandang design din. Walang ganyang klase ng specs sa ibang mga smartphone ngayon. Even sa mga mas mahal dito, eh wala tayong makukuhang smartphone na meron 7,000 mAh na battery. Bukod tangi lang ito si Pova 6 Neo. Dito naman tayo guys sa may around 7,000 to 10,000 na mga smartphone. Ang unang pinakasulit na smartphone dyan para sa akin, wala nang iba guys kundi si Tecno Spark 30 Pro. Actually, nag-sale nga yung smartphone na yun ng around 6,000 lang nung nakaraan sa may Shopee. Kaso saglit na saglit lang. At ngayon is nasa around 7,000 na siya sa may TikTok. Pero okay pa din naman ang specs niyan para sa meron 7,000 dahil nga naka Helio G100 dyan. Magandang camera at 108 megapixel na main camera. Tapos mabilis din na charger. At sa mga pa nga ng AMOLED display na meron 120 Hz sa refresh rate. Kaya panalo yan para sa akin, para sa meron ng 7,000. Kung ayaw mo naman kay Tecno Spark 30 Pro at gusto mo ng ganyang klase ng specs sa ibang brand, andyan din ngayon si Poco M6 Pro. Yan guys, naka Helio G99 din to na processor. Madalas na nagsisale ng around 7,000 lang, minsan naging around 6,000 pa to. Naka 8256 na version din yan.
64 megapixel ang main camera, saka same to ni Tecno na merong AMOLED 120 Hz sa display. Kaya okay na okay ang smartphone na yan kung Poco ang gusto nyo at sigurado pa ang Android update dito kay Poco M6 Pro. Dito naman sa may pangit na smartphone sa mayroong 7,000 nga, hindi ako hater guys ng Realme. Ito si Realme C63. Tingnan nyo ang specs kung sa tingin nyo sulit ba yan. Naka teardrop notch pa rin guys ang camera ng smartphone na yan. Naka Unisoc T612 na processor. 9 thirds sa display, single speaker, sa halagang 7,000. Eh kayo na bahala guys. Dahil para sa akin negative ang smartphone na yan. Para sa may ganyang klase ng specs sa meron 7,000 na presyo ngayon. Kung camera naman guys ang focus nyo sa isang smartphone na meron magandang display din at magandang performance. Ito guys si Tecno Camon 30 4G. Nasa around 7,000 siya or 8,000. Depende sa sale na makukuha natin. Dahil naka dual 50 megapixel na camera yan. Isang 50 megapixel sa may back camera at isang 50 megapixel sa may front camera niya. Naka 120 Hz sa refresh rate nga yan na merong AMOLED display din. Helio G99 na Ultimate. Saka mataas sa charger pa guys na merong 70 watts. Ito pa isang smartphone guys ni Tecno na hindi ko maintindihan kung bakit ba napakamahal niya. Itong si Tecno Pova 6. Dahil para sa may kulang 10,000 na SRP, eh masyadong mahal ang smartphone na yan para sa akin. Kaya hindi ko na siya ginawa ng review. Pero nung nakita ko yung specs niya, I think lugi tayo dyan para sa may kulang 10,000 na SRP. Dahil yung specs guys ng Tecno Pova 6, si halos same specs lang po siya nitong si Tecno Spark 30 Pro, saka guys nga ng Tecno Camon 30 4G na merong AMOLED display, 120 Hz sa refresh rate. Ang lamang lang ng smartphone na yun guys is yung mas magandang design niya at yung mas mataas na battery. Dahil naka 6,000 mAh na battery po siya. Habang naka 5,000 mAh na battery lang yung dalawang smartphone na to. Pero kung para sa inyo guys, sulit yung smartphone na yan para sa may around 9,000 or kulang 10,000 na presyo niya, eh kayo bahala guys. Pero para sa akin hindi sulit yan. Ito pa isang smartphone guys si Tecno na medyo naguguluhan ako. Na dating kulang 10,000 din guys yung SRP niya nung unang labas. Pero nga ngayon is 9,000 na lang. Itong si Tecno Spark 20 Pro 5G. Basically, ang specs ng smartphone na to is same lang po ng 4G na version na meron 7.5 na SRP na madalas nga is nasa around 6,000 na lang pagka naka-sale. Yung 5G lang po ang pinagkaiba nila, pero sa overall po ng specs niya is hindi po sila nagkakalayo. Even sa may performance is same lang po sila. Kaya guys, kung di naman sa inyo mahalaga ang 5G, I think okay naman lang ang 4G na version. Mas makakatipid pa tayo. At alam nyo guys, yung number one reason kung bakit di na sa akin sulit ang mga smartphone na yan, yung si Tecno Pova 6, saka ang Tecno Spark 20 Pro, is dahil nga sa may Spark 30 Pro, saka guys yung bagong Infinix na smartphone na Hot 50 Pro Plus. Mga naka Helio G100 yan guys na processor, tapos naka AMOLED curved display pa, yung si Infinix. At mas maganda pa rito is mas mura siya compare nga kay Pova 6 at Spark 20 Pro 5G.
Dahil 8.5 lang po guys ang SRP ni Infinix at 8,000 naman ang SRP ng Spark 30 Pro. Nag-sale pa nga ng around 7.5 yung si Infinix sa may TikTok, kaya super sulit na yan para sa akin. Kung gusto nyo ng magandang display at manipis sa smartphone at magandang camera din. Kung ayaw nyo naman guys ng ganyang klase ng display, syempre si Tecno Spark 30 Pro ang kunin natin. Dahil naka-flat display nga siya at magandang processor din. Special mention pala dito guys kay Itel S25 Ultra. Kung namamahalan kayo kay Infinix na naka-curve display din. Eto guys, nagsisale po siya ng around 6.5 lang. Pero yung kanyang SRP is 8,000 po siya. Pero kung makukuha natin to guys ng kulang 7,000, I think sulit na yan. At kung sakali naman guys na ayaw nyo ng mga transyon ng mga smartphone, yan guys, mga transyon ng mga smartphone lang yan. Eto guys si Nubia Neo 2 5G, magandang smartphone din po siya. Kaso medyo mahal lang dahil meron po siyang 10,000 na SRP. Pero pagka nagsisale po siya, is makukuha lang natin siya ng kulang 9,000. Mas magandang pang gaming to guys. Maganda rin ang design niya at mas malakas ng konti compare sa mga naka G99 at G100 na mga processor. May bagong labas nga rin pala guys si Infinix, yung Infinix Note 40S. Na same lang naman ng smartphone na to. Itong si Infinix Note 40, ito yung walang S. Kulang 10,000 guys yung kanyang presyo. Masyadong mahal yan para sa isang Helio G99 na naman na processor. Dahil yung specs guys ng Infinix na yan, eh na halos guys ang specs ng Spark 30 Pro sa mas murang presyo pa. May part 2 nga pala guys yung video na to dahil yung mga 3K to 10K lang yung mga smartphone na tinackle natin dito. At syempre sa susunod na video, malalakas na mga smartphone naman sa merong 10,000 to 20K na mga presyo ng mga smartphone. Abangan nyo lang sa may next video natin, kaya make sure na nakasubscribe ka. Yan yan guys yung mga sulit at hindi mga sulit na mga smartphone para sa akin ngayong taon. Alam ko guys, marami pa mga smartphone na kulang dito. Comment nyo na lang po sa baba kung meron kayong mga pinag-iisipan na bilhin or pinag-iipunan ngayon. Tingnan natin kung sulit ba yung mga smartphone na yan. Thanks for watching!